uh, ngayon hapon sa tanan aning nga uh, event karong hapon na uh, bali uh, releasing sa kabuhayan CK halin sa duli sa uh, para sa 12 ka asosasyon na nakapasa sa evaluation na sa din para ini nagdako ng sa mga asosasyon labi na sa mga cooperative no ilabi na sa mga tricycle driver sa kabangkalan na tagaan sa isa ka dako nga kagayunan nga naka, man sa kabuhayan no na para sa mga tricycle driver sa sudan sa kabangkalan na amon ni ang kato drivers cooperative no na kamaga ni siya maga Hatag ah, man sa paglaom kag pagasa sa mga truck school driver ah. Ini guro dako nga kalipay sa namon nga ah, bilang chairman sa Tato Drivers Cooperative uh, ah, ginapaabot namon ang dako namon ang pagpasalamat. Ilabi na sa among pinalangga ng mayor Binji Miranda no nga naghatag man sang iya at ang sang yang uh, paglaom pagasa pag-asa para sa amon mga tricycle driver nga isa ini sa yang uh, andom nga, nga makabulig man sa amon hindi lang sa amon para, para pati man ang mga mangunguma sa ang sudad sang kabangkalan na uh, matagaan man sang ilang mga kinanglanon sa ilang mga abuno siblings no nga, kadamo pa nga ini nga kabuayan nga para sa mga asosasyon na nakapasa naka sa evaluation sa ini kag ini nga 12 -si ka first si batch pa lang ini may ginapaabot pa nga ikadua nga batch nga 12 ka asosasyon para sa kabuhayan sa mga asosasyon diri sa sudan sa kabangkalan so uh, sa liwat mayong hapon ako ni si Dwight Gasataya sa Chairman sangkato Kato Divers Cooperative diri sa siyudad sang Kabangkalan. Mabuhay.